Ang tagal ng House of Representatives! Hinihintay pa ang House of Representatives at ang mga panukalang batas mula dagdag sahod sa one fifty hanggang seven fifty ay tila natutulog pa sa House Committee on Labor. At nandirito tayo ngayon dahil pang ilang hearing na ng House Committee on Labor at gusto natin sabihin sa kanila, ano pang hinihintay ninyo? Ba't ang tagal ninyo? Pag-usapan ang dagdag sahod. Meron pa bang debate tungkol sa pangangailangan ng manggagawa na dagdagan ang kanilang sahod pagka dinagdagan ang presyo ng pagkain? Walang debate. Pag dinagdagan ang presyo ng kuryente, walang debate. Pag dinagdagan ang presyo ng tubig, walang debate, walang diskusyon, mabilis pa alas, sa alas kwatro, tumataas ang presyo. Ngunit pagdating sa sahod ng mga manggagawa na hindi na makahabol sa, po, po, sa po presyo ng mga bilihin, na hindi na nakabubuhay ang sahod, na umaabot na sa mas mababa pa sa poverty threshold ang sahod, na mas mababa pa sa fifty percent hanggang twenty-five percent ng cost of living ng mga manggagawa, na dapat wala ng debate, na dapat wala ng diskusyon, dahil ang mga manggagawa ay tao, kumakain din, kailangan nilang mabuhay bilang tao. Pagdidebatehan pa ba? Papatagalin pa ba? Magkakaroon pa ba ng diskusyon? Kaya ang ating ginigiit ngayong araw sa House Committee on Labor, kay Congressman Nograles at sa lahat ng kapulungan ng House of Representatives, huwag nang magpatumpik-tumpik! Kung sana kasing bilis ng pagpasa ninyo ng Maharlika Funds ang pagpasa ng dagdag sahod. Kung sana kasing bilis ng pagpasa ninyo ng R B eighty-seven o ng Top Chacha ang dagdag sahod. Sana ganun kayo. Magkaroon ng political win sa isang bagay, gawin ninyo pagdating sa manggagawa. Dahil hindi maaari na umiral ang inyong sistema kung ito'y nakatungtong sa majority ng mamamayang Pilipino na gutom at mahirap. Dagdag sahod!
Isa batas!
Isa batas!
Pataas!
Isa batas! Isa batas!
Dagdag sahod! one fifty!
Mab- mabuhay ang uring manggagawa!
Mabuhay!